Magandang araw sa inyong lahat. Isang mainit na pagbati ang hatid ko sa bawat isa, saan mang sulok ng Pilipinas o mundo kayo nanunood ngayon. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang isang napakapamilyar na usapin, lalo na kung kayo ay lumaki sa mga payo at babala ng ating mga magulang o lola. Totoo nga ba na nakakapagdulot ng appendicitis ang pagkain ng buto ng kamatis? Marami na ang nagtanong, marami na ring nagbigay ng kani-kanilang mga kuro-kuro. Pero ano nga ba ang sinasabi ng agham at mga eksperto tungkol dito? Sa episode na ito, ating bubusisiin, susuriin, at lilinawin ang isa sa mga pinakamatagal ng paniniwala pagdating sa ating kalusugan. Bilang panimula, balikan muna natin kung saan nag-ugat ang paniniwalang ito. Kung ating aalalahanin, halos bawat hapagkainan, lalo na kung may mga bata, ay may maririnig kang paalala, huwag mong kainin ang buto ng kamatis, baka ka ma-appendicitis, minsan, may dagdag pang, pati buto ng bayabas, iwasan mo. Ngunit bakit nga ba ganoon na lang ang takot ng karamihan pagdating sa buto ng kamatis? Ano nga ba ang appendicitis, at paano ito nangyayari? Ang appendicitis ay isang medikal na kondisyon kung saan ang appendix, isang maliit, maladaliring bahagi ng ating malaking bituka, ay namamaga o naiimpeksyon. Kapag napabayaan o hindi naagapan, maaaring pumutok ang appendix na nagdudulot ng mas malubhang komplikasyon. Ayon sa mga eksperto, ang pinakakaraniwang sanhi ng appendicitis ay ang pagbara sa loob ng appendix. Ang pagbarang ito ay maaaring dulot ng fecalith, o ang pagtigas ng dumi na bumabara sa daanan. Bukod dito, maaari ring maging sanhi ang impeksyon ng mga bakterya, mga parasito, o minsan, mga foreign objects na hindi natunaw, ngunit napakabihira nito. Ngayon, dito pumapasok ang tanong, maaari nga bang maging sanhi ng pagbabara ang mga buto ng kamatis, at sa huli, magresulta sa appendicitis? Dito natin dapat tingnan ang mga pinakabagong datos at pananaliksik. Ayon sa mga dokumento at pag-aaral ng mga dalubhasa, walang sapat na ebidensya na magpapatunay na ang pagkain ng buto ng kamatis ay tuwirang sanhi ng appendicitis. Totoo, ang buto ng kamatis ay hindi madaling tunawin ng ating tiyan, at minsan, lumalabas lang ito sa dumi na buo pa rin. Ngunit, hindi ibig sabihin nito na ito ay nagdudulot ng pagbabara o pagkapuno ng appendix. Sa mga pinakabagong ulat na inilathala ng mga eksperto, binibigyang diin na ang appendicitis ay mas madalas na nangyayari sa mga taong may dieta na kulang sa fiber. Bakit? Dahil ang fiber ay tumutulong sa regular na paggalaw ng ating bituka at paglabas ng dumi.
Kapag mababa ang fiber intake, mas tumitigas ang dumi, at mas mataas ang posibilidad na magkaroon ng fecalith o baradong appendix. Sa makatuwid, hindi ang buto ng kamatis ang mas dapat nating katakutan, kundi ang kakulangan ng fiber sa ating pagkain. Kung susuriin pa natin, may mga kaso ring napag-aralan na may mga foreign objects na natagpuan sa appendix, tulad ng buto ng prutas, balat ng mais, at iba pa, ngunit napakabihira nito. Sa katunayan, sa libu-libong kaso ng appendicitis, iilan lang ang may kinalaman sa buto ng prutas. At kung meron man, kadalasan ay mga matitigas at mas malalaking buto, hindi ang maliliit at malalambot na buto ng kamatis. Isang mahalagang detalye pa na ibinahagi ng mga doktor, ang ating digestive system ay likas na dinisenyo para magsala at maglabas ng mga bagay na hindi natutunaw, kabilang na ang mga buto ng gulay at prutas. Sa karamihan ng tao, ang mga buto ng kamatis ay dumadaan lang sa ating tiyan at bituka, at inilalabas ng hindi nagdudulot ng problema. Ngayon, bakit kaya nagpatuloy ang paniniwala na ito sa ating kultura? Ayon sa mga psychologist at cultural experts, ito ay bahagi ng tinatawag na food myths o mga alamat tungkol sa pagkain na ipinamamana mula sa isang henerasyon patungo sa susunod. Madalas, ito ay nanggagaling sa hangarin ng mga magulang na protektahan ang kanilang mga anak, lalo na kung wala pang sapat na kaalaman ang karamihan tungkol sa mga sanhi ng sakit. Sa huli, ang mga ganitong babala ay nagiging bahagi na ng ating pamumuhay, kahit hindi naman ito suportado ng agham. Sa kabila ng mga datos na ito, hindi pa rin maiiwasan na may mga magulang o nakatatanda na patuloy na magbabawal sa pagkain ng buto ng kamatis. Ngunit bilang mga taong may access na ngayon sa mas maraming impormasyon at pananaliksik, tungkulin nating linawin at itama ang mga maling paniniwala. Hindi natin masasabing zero risk, dahil sa mundo ng medisina, laging may posibilidad, lalo na sa mga kakaibang kaso. Ngunit, sa pangkalahatan, napakaliit ng tsansa na ang pagkain ng buto ng kamatis ay mauwi sa appendicitis. Mas mahalaga ngayon na pagtuunan natin ng pansin ang tamang nutrisyon at healthy lifestyle. Ayon sa mga eksperto, ang pagkain ng mas maraming gulay at prutas, pag-inom ng sapat na tubig, at regular na pag-eehersisyo ay mas makakatulong upang maiwasan hindi lamang ang appendicitis, kundi pati na rin ang iba pang sakit sa tiyan at bituka. Sa halip na matakot sa mga buto ng kamatis, mas mainam na palakasin natin ang ating katawan sa pamamagitan ng balanced diet na mayaman sa fiber. Dahil dito, magandang maging mapanuri. Kung ikaw ay nakakaranas ng pananakit ng tiyan, lalo na kung ito ay matindi, biglaan, o may kasamang lagnat, pagsusuka, o paninigas ng tiyan, huwag mong ipagsawalang bahala. Agad na magpakonsulta sa doktor. Ang appendicitis ay isang seryosong kondisyon na nangangailangan ng agarang medikal na atensyon.
Hindi lahat ng pananakit ng tiyan ay dulot ng appendicitis, pero mas mabuting maging sigurado kaysa magsisi sa huli. Isa pang dapat tandaan, hindi lang appendicitis ang maaaring maranasan kung hindi tayo maingat sa pagkain. Ang pagkain ng sobrang processed food, pagkaing mataas sa taba at asukal, at kulang sa gulay at prutas ay nagdudulot ng mas maraming problema sa ating digestive system. Kaya naman, isama sa pang-araw-araw na pagkain ang mga pagkaing mayaman sa fiber tulad ng gulay, prutas, whole grains, at legumes. Ngayon, kung ang usapan ay tungkol sa buto ng kamatis, maaari kang maging panatag na hindi ito isang pangunahing sanhi ng appendicitis. Maaari mo pa rin itong kainin, lalo na kung ikaw ay mahilig sa mga pagkaing may kamatis, tulad ng ensalada, sinigang, at iba pa. Hindi kailangang alisin ang buto ng kamatis bago kainin ang iyong paboritong ulam. Ang mas mahalaga ay siguraduhing malinis at sariwa ang mga pagkain na inilalagay sa hapagkainan. Bukod dito, ang kamatis mismo ay may dalang benepisyo sa ating kalusugan. Ito ay mayaman sa lycopene, isang antioxidant na tumutulong sa pagprotekta ng ating mga cells mula sa pinsala ng free radicals. Ang kamatis ay mayaman din sa bitamina C, potassium, at iba pang nutrisyon na mahalaga sa ating katawan. Kaya, huwag matakot sa buto ng kamatis, mas mainam pang isama ito sa ating regular na pagkain, basta't ito ay nilinis at inihanda ng maayos. Kung ikaw ay nag-aalala pa rin, at nais mong maging extra careful, maaari mong alisin ang buto ng kamatis bago kainin, ngunit hindi ito isang medical necessity. Ang mas mahalaga ay ang pagpapanatili ng malinis na pagkain, sapat na fiber, at pag-iwas sa mga bagay na tunay na nakakapinsala sa ating kalusugan. Sa pagtatapos ng ating talakayan, balikan natin ang ating pangunahing tanong, nakakapagdulot ba ng appendicitis ang pagkain ng buto ng kamatis? Batay sa pinakabagong pananaliksik at mga ulat ng eksperto, walang sapat na ebidensya na magpapatunay dito. Ang appendicitis ay mas madalas dulot ng fecalith o tumigas na dumi, impeksyon, at iba pang mas bihirang sanhi. Ang buto ng kamatis, kahit hindi madaling matunaw, ay karaniwang lumalabas lang sa ating katawan nang hindi nagdudulot ng problema. Ang mas dapat nating pagtuunan ng pansin ay ang pagpapanatili ng balanced diet na mayaman sa fiber, sapat na tubig, at regular na ehersisyo. Iwasan ang mga processed foods at ugaliing kumain ng gulay at prutas araw-araw. At higit sa lahat, maging mapanuri sa mga impormasyong ating naririnig o nababasa, lalo na kung ito ay may kinalaman sa ating kalusugan. Kung ikaw ay may sintomas na hindi ka sigurado, huwag matakot magtanong o magpakonsulta sa doktor. Wala nang mas mahalaga pa kaysa sa kalusugan at kapayapaan ng isip. Kaya't sa susunod na may magbabawal sa iyo ng buto ng kamatis, maaari mo nang ipaliwanag ang mga natutunan mo ngayon, gamit ang siyensya at tamang impormasyon.
Maraming salamat sa inyong pagtangkilik at pagtutok sa ating episode ngayong araw. Naway nadagdagan ang inyong kaalaman at nabawasan ang inyong mga pangamba tungkol sa buto ng kamatis at appendicitis. Huwag kalimutang i-share ang episode na ito sa inyong mga kaibigan at pamilya, upang mas marami pa ang makinabang sa wastong impormasyon. Mag-subscribe na rin kayo sa ating channel para sa iba pang mahahalagang kaalaman tungkol sa kalusugan, nutrisyon, at pang-araw-araw na pamumuhay. Hanggang sa muli, laging tandaan, sa panahon ngayon, ang tamang impormasyon ay sandata laban sa takot at maling paniniwala. Maging mapanuri, maging malusog, at higit sa lahat, maging masaya sa bawat kain at kwentuhan kasama ang pamilya. Ito po ang inyong lingkod, nagpapasalamat at nagsasabing, ang kaalaman ay kalusugan. Hanggang sa susunod na episode, paalam at ingat po tayong lahat.